Ayun na, sinagot mo na.
Hindi, ikaw po tatanong.
Buti nga tapos din kayo dyan, no?
Oo.
Tatlong tanong po ang kailangan.
Sige, yun. Tatanong.
Tatlong tanong para I love you.
Ay, sabi ko, Rochelle, kaya mo ba ang pagmamahal ni Ruel, kaya mo ba tanggapin?
Yes.
Kaya mo daw tanggapin ang pagmamahal ni Ruel.
Ay, oo naman. Oo naman po.
Ano? Ano explanation mo dun? Kasi tatay na yun, ha?
Hala, kailangan pa ng explanation.
Yeah.
My God. Ano nga yung tanong?
Oh. Oh. Kaya mo daw ba yung pagmamahal ni Ruel?
Tanggapin.
Tanggapin.
Oo naman po. Kayang-kaya.
Sa paano?
Sa paanong paraan?
Yeah.
Eh di ko ano yung binibigyan sa akin pagmamahal, mas pupunan ko pa.
Wow. Oh, dako na tayo sa number 2. <laughs> Uy, kinikilig ko. Si tita kinikilig. Oh, dako na tayo sa number 2.
<laughs>
Kinakabahan ka ata.
Marami pa sana akong gusto sabihin.
Okay. Ah, may sasabihin ka pa?
Okay na, kuya. Okay na yun.
Okay.
Yun yung pinaka-point dun.
Pangalawa. Kayo din. Kaya mo ba ang ugali ni Ruel?
Yan.
Oh, kaya mo daw ba ang ugali ni Ruel? Kasi 'di ba ang isang tao may May tinitingnan yan sa pag-uugali, 'di ba?
May tinatago.
Mga ganyan. Kaya mo ba ugali daw ni Ruel? Sabi ni Kuya Kalingap Awe.
Paano? Ano bang ugali mo?
Sabi mo naman. Mabait.
Ayaw naman po. Kayang-kaya ang ugali.
Sa paano?
Kasi hindi... Kasi nga po, kapag mahal mo talaga ang isang tao, tatanggapin mo pa rin. Kahit na masama pa ang ugali niyan, kahit na nangangadog pa yan. <laughs> Pero alam ko hindi naman niya yung gagawin kasi kakadugon ko din siya.
Pero tingin ko
Hindi naman siya nananakit ng babae.
Nananakit.
Kasi pag siya nananakit, sasaktan ko din siya.
<laughs> Grabe.
Never.
Okay. Oh, pangatlo na.
Ugali ni Ruel?
Oh.
Ano na?
Dalawa, dalawa.
Ano lang, isip mo na. Ano eh, actual, actual. No, walang ano, ito, no, walang
Walang scripted to.
Wala.
Dire-diretso to.
Wala to, walang kikat to.
Oh, walang cut to.
Ay, ano, ugali no?
Oh, ugali.
Yung pagmahal, diba, iba. Tapos yung ugali.
Ugali.
Ay, may isa pa. Pagmahal, o pagmahal, mo, ano, yung ugali.
Opo.
Mahirap nga. Talaga yung tanong mo, talagang maano, no,
Malalim.
Oh.
Hindi, pasok ba? Tatanong mo nga, dapat, ano siya, pumasok na, hindi yung iba yung tanong mo.
Opo, iba ba?
Dapat, ano siya, dapat talagang, ano, kung saan ka ba, maano ba, mapasok mo.
Opo.
Ano yung una gani? Tagal mo. Tagal ano yan? Ano? Kaya bang mahalin?
Oh, mahalin at ugali at ano yung pangatlo po?
Pangatlo, last. Ito, last.
Wala na kayong last. Hindi ko rin natapos kasi nantok na ako.
Ah, ito na, ito na.
Ay, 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 ay.
Oh, pangatlo.
Okay, pangatlo po.
Pangatlo, ang tanong kay Rachel na, kaya ba niyang tiisin hanggang sa ano ba, hanggang ilang buwan, ilang taon? Kaya ba, Hanggang dulo, kaya ba niyang ang ugali ni Roel matiis niya?
Hanggang dulo. Yeah, yung tatlo po.
Okay na.
Okay na.
Yan.
Kaya ko bang matiis yung ugali niya?
Yeah. Kung kaya mo daw tiisin yung ugali ni Roel hanggang dulo, hanggang sa buhay ng ano.
Oo naman po.
Paano?
Kasi nga po, 'di ba, sabi ko nga po, kapag mahal mo, tatanggapin mo pa rin kahit ganun siya. Kasi nga, mahal mo. <laughs> Kahit pa wala na yung time sa'yo, tatanggapin mo pa rin.
Oy, Paparinig ah.
Kasi nga, mahal mo.
Yun. <laughs> Kinikilig tayo, tita.
<laughs>
Tita, kinikilig ka talaga. <laughs> So, ayan. Dadako na tayo kay Ruel.
Sige na.
Siyempre.
Si Ruel naman.
Medyo, siyempre si Ruel, sigurado, mahaba-haba to eh.
Langga naman. Oo nga.
Pero, grabe. Sa totoo bro, hindi ko napanood yan.
Oo.
Hanggang ano lang ako, siguro 1/4 lang ng ano dyan.
Busy. Okay lang yan.
Oo, hindi ko natapos. Pero ngayon talagang, <laughs> may mga tanong pala dyan. Doon ko nalaman sa mga comment ng live ko.
Ayun na, ayun na.
Ay, ikaw naman.
Tatay Raysan.
Ikaw naman para kay Roel na katanungan.
Hirap pa, hirap.
Matinik yan.
Ano po yung tatlong katanungan niyo po para kay Roel?
Ay, hirap.
<laughs> Mahirap na, mahirap.
Eh, ano eh, yung
Tatlo lang po yun. Tatlo lang yan.
Bigla man, bigla man, wala, Walang sabi.
Oo, walang sabi-sabi po ay. Yun ang maganda, walang script.
Pero okay ba? Sabi ko na okay.
Okay, okay. Okay.
Okay, okay lang.
At alam ko mahihirapan sila kasi galing po yun sa inyong tanong.
Oh, siyempre yun. Ano? Siya din, okay sila, di ba?
Opo.
Masaya sila, masaya.
Oo.
Okay, break na, break na. Ito na.
Okay. Ganun.
Sa akin man, tatanong, ikaw ba, Ruel, kaya mo, kasi bata pa yung anak ko, kaya mong matiisan yung pag-uugali niya na hindi naman natin makaalis sa ano, sa isip na sa tao baga na may, siyempre pag may sumpong, kaya mo bang mapagtiisan yan?
Opo. Opo. Yan.
Kaya mo daw pagtiisan si Rachel. Siyempre, mga babae, may mga sumpong yan eh. May ano tawag? May toyo.
Kuya Vincent, wala naman.
<laughs> Wala ba?
May dahilan kasi minsan.
May dahilan. Ah, may dahilan.
Kasi mamaya ka na mag-defend ka. Di para sa akin, di ba?
Okay. Oh.
Di ba?
Titay, maging seryoso tayo, Titay.
Kay Roel
Pero meron ba bakit tayo sasagot?
Ayan. Sige, sige.
Hindi, ang ano kasi dito, yung question dito is kaya ko bang tiisin yung pag-uugali ni Langga sa ganitong edad, di ba? Kasi nga sa ganitong edad, yun nga in-explain ko kay Titay noon, may mga stages of development ang bawat tao, di ba? May kailangan silang ma-experience ganitong bagay kasi nga according to their ages, di ba? Si Langga, 17 years old. So alam ko na talagang yung ano niya, yung pag-uugali niya is talagang sabihin natin na talagang paiba-iba, di ba? Minsan masaya ganyan, tapos bigla-bigla na lang ano, ramdam ko man, naranasan ko man. So para sa akin, talagang iintindihin ko siya, kaya kong tiisin. Siyempre, no? Kung makakaya mong tiisin, siyempre kaya mo ding intindihin siya, no, sa kanyang sitwasyon.
Pag kaya mong tiisin, kaya mo mahalin.
Yun.
Yes.
Ba't unahan mo ako, bro? <laughs> Kaya bro, ganyan no. Bali iniisip ko na lang din na magiging challenge ito sa akin kung paano siya suyuin, paano ibalik yung dating loob niya. Paano magiging masaya masaya siya ulit sa akin. Kaya ayun, kayang-kaya ko.
Kaya mo ba talaga?
Kaya nga ginagawa ko ngayon, di ba?
Okay. Ito na, pangalawa na, pangalawa.
Sige na.
Pagtiisan.
At
Pangalawa.
Magagawa mo bang hindi mapabayaan yung anak kong yan?
Second question.
Oo. Hindi mo daw mapapabayaan yung ano, magagawa mong hindi pabayaan si Rachel. Siyempre, tatay yan. Ano yan? Maskulado. At saka, pag sa anak, ganun talaga. Anong masasabi mo, bro?
Siyempre bro, kayang-kaya ko. Kayang-kaya ko, hindi siya, siyempre, sabihin man natin na maiiwan, di ba? Or pababayaan. Dito nga tayo nakasuporta sa kanya, di ba? Andito tayo sa likod niya or nasa harapan niya. Besides kay Langga. Kaya, ayun, yun ang mapapangako ko kay Langga, no, talagang, siyempre, hanggang sa dulo, di ba? Kung ano yung mga pinapangako natin noon. Saksi ang mga iba't ibang tao, no? Saksi kayo, pamilya ni Langga, kung ano yung mga pinangako, binitawan nating salita dito. Lahat ng yun talagang, siyempre, tutuparin natin, no? Kasi nga, may pinaghawakan tayong salita, no? At yun ang bali kalakasan din ni Langga, yung mga sinasabi natin, di ba? Yan yung mga nakatatag sa isip niya, kung anong mga gagawin ko, di ba? So, siyempre, wag natin siyang biguin. Kaya yun ang maipapangako ko talagang hanggang dulo. Paglalaban ko at hindi ko siya iiwan.
<laughs> Okay? <laughs> Pangatlo na.
Pangatlo na. Ano, tita?
May nagbubulong sa likod ni Kevin.
Pangatlo na.
Huwag pabayaan. Pangatlo, tay.
Iwas ka ban? Iwan.